Masayang araw, mga ka-alternatibo. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang mga health benefits na makukuha sa tanglad o lemongrass. Benepisyo ng tanglad bilang halamang gamot. Ang tanglad o lemongrass ay ginagamit ng mga Pilipino bilang pampalasa sa iba't ibang resipe. Ito ay isang halaman na may mataas, manipis na mga dahon at may amoy na lemon o citrus. Hindi lang ito ginagamit sa pagluluto. Ang iba naman ay pinapakuluan ang mga dahon o tangkay nito upang gumawa ng relaxing na tsa. Narito ang ilang mga potensyal na benepisyo ng tanglad. Una, nakapagpagaan ng gastric ulcers. Ayon sa isang pagsusuri, ang tradisyonal na paggamit ng tanglad ay kumpirmado para sa paggamot ng gastric ulcers. Pangalawa, mayroon itong anti-inflammatory properties. Tandaan na ang inflammation ay kaugnay ng maraming karamdaman, kabilang na ang stroke, cardiovascular ailments, at arthritis. Pangatlo, mayroon itong antibacterial properties. Isa sa mga posibleng benepisyo ng tanglad ay ang antibacterial properties. Pang-apat, nakatutulong sa mataas na kolesterol at may sakit sa heart. Isa sa mga potensyal na benepisyo ng tanglad ay ang benepisyo nito sa kalusugan ng puso. Panglima o ang panghuli, maaaring magpababa ng blood pressure. Sa isang obserbasyon at pag-aaral, ang tanglad ay makakatulong sa hypertension. Paalala lang, mga ka-alternatibo, hindi pa rin sapat ang pag-inom ng mga herbal para gumaling. Mainam pa rin na magpatingin sa ating mga Doctor of Ministry in Natural Healing, lalo na kung matagal na ang inyong karamdaman. Mula sa Pagadian City Branch, ito si Jason Dacuba para sa Usapang Pangkalusugan.